Magandang gabi sa Pilipinas at uh, good morning Philadelphia. So, ayan, pinatay ko na po lahat ng mga ilaw. Um, naglilipat na kami ni Kellan. Wala na, wala na yung maleta dito. Uh, malapit yung, malapit lang naman yung hotel dito. One block lang naman dito sa hotel na to. So, ayan po yung, yan, wala na. Ito na lang po mga ano namin. Um, naiwan ako dito. Uh, kanina, nag, nagtinulak namin yung mga maleta. Hindi na kami nag, uh, nag-Uber o ano, hindi na kami nagsasakyan. So, ayan na yung, mga, yung gamit. Ayan. Wala na, nilinis ko na rin. Tapos yung mga towel, ayan. Ayan, malinis na. Sila na ang bahalang maglinis lahat. Diba? Sila na lahat dyan kasi inayos ko na yan. Yung mga, ayan. Wala na. Wala na. Wala na ba dito sa loob? Ay, meron pa pala dito sa loob. Ayan, yung, <laughs> yung pagkain. Ayan na lang po. Yung lemon ko pa pala. Buti na lang na ano ko. So, ayan. Shout out po sa twelve viewers ko. Hindi naman po ako magtatagal mag-live. So, ayan na. Ayan na po yung aming, uh, lilipat na uli kami. Pero, this time, matagal-tagal kami sa hotel na yon. Kumbaga. Sa hotel na yon, eh, matagal kami. Bali, ano kami, um, hanggang thirty-one kami doon. So, yan, lalabas ko yung pagkain. Tsaka yung lemon. Teka lang. Ano yan? Hello din po sa inyong lahat. Ayan, pakita niyo ako. Medyo busy. Busy, busy po. Ano yan? Hello din. Hello, hello. Hello sa inyo. Hello po sa inyong lahat. Opo. At bali ito na lang ang bibit-bitin ko. Kasi yung backpack dinala ni Kellan. So, kaya hintayin ko siya. Siya na nagbitbit. Eh, kasi inaayos ko pa yung mga gamit nilagay ko sa, ano, sa bag. Kaya, diba? Wala na. Wala na kaming gagawin. <laughs> Wala na akong gagawin ngayon. Marami lang inaayos. Um, pero siguro bukas, makapag, ano, kung makapag-live ako. Ayan yung labas. Yan yung hallway. Oo. Ayan ang hallway namin. Diba? Shout out po sa five viewers ko. Shout out po kay Jen. Shout out kay Melvin. Shout out kay, uh, kanino pa to? Kay Grace. Shout out kay Marites. Uh, alam ko, madaling araw na sa Pilipinas. Alas dose na, di ba? Alas dose na ng gabi sa Pinas.
Kaya nga po, hindi po ako magtatagal kasi ay kayo po ay mga tulog na po. Kaya lang kasi, di ba? Pasensya na kayo ha. Hello, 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 hello. Yan. Yung iba natutulog na po, alam ko naman po. Kaya lang po eh, hindi na ako nakakapag-live kasi namimiss ko na mag-live. Siguro bukas, bukas ng, ng gabi dito, umaga dyan sa Pilipinas, magla-live ako. Hello din po, uh, Mernie Espin- Espinosa. Uh, hello din po kay Maxi. So, shout out po sa seven viewers ko po. Saan ka ba, Loads? Shout out po kay L V. Uh, andito po ako sa Philadelphia. Ah, me dito sa Kuwait. Ah, shout out sa iyo, L V. Ako nandito ako sa ano. Ah, andito ako sa Philadelphia. Philadelphia, Pennsylvania, U S A. Yan. Ah, kasi sa, alam niyo pagka sa U S A, medyo, ah, pag sinabing Philadelphia, yung iba po, hindi po nila na alam kung saan yung Philadelphia. So, pa kasi ang halos lahat lang, yung iba alam lang nila yung mga, sa lalo sa Pilipinas, siyempre yung mga, uh, ang, ang alam lang uh, yung L A, San Francisco, sa California, tapos sa New York, diba, yun yung mga madalas na ano po. Pero Philadelphia, kasi hindi naman nila ganong ano po yung Philadelphia. So, yan. Shout out po, shout out po sa, sa nine viewers ko po. Yan, ang hirap maglipat, ang hirap, ang hirap po. Yung, yung talagang pagkawala ka talagang lugar. Uh, sa bagay, wala po kaming bahay dito sa Philadelphia. Wala kaming bahay, wala kaming sasakyan. Sa Pilipinas din po, wala din po kaming bahay, wala kaming sasakyan. Wala po kaming mga business ng asawa ko. Wala po, as in wala po kami. Uh, pare-pareho lang po tayo na ano po. So, wala, wala po kaming kahit anong uh, ari-arian po. Hindi po kami mayamang mag-asawa. Um, kaya lang, uh, yung, yung magbabakasyon ka na, uh, mahirap pong magbakasyon na talaga walang, hindi na ako makapaghintay na mag-retire yung asawa ko kasi nakakapagod na rin po maglipat na maglipat. Papagod na po ako. Hindi na po ako tumatanda. Ay, hindi na po ako pabata. Tumatanda na po ako. Sorry. <laughs> Diba? So, nakakapagod na rin po talaga. Nakaka, ano na po. Na, ano.
So, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking, sa aking seven viewers. Ah, hindi na po ako magtatagal at uh, pa, parating na rin si, si Kelan. At uh, kami ay, uh, marami pa po akong, marami pa kaming gagawin eh. Sa next week, uh, next month pala, nasa D C na kami. Tapos, balik kami ng Philadelphia. Ang hirap, ano, pa, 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 na, na, napapagod na rin ako. Uh, hindi po travel talaga, hindi po talaga bakasyon ang pinunta namin dito sa Philadelphia eh. Uh, trabaho po. Trabaho. Talagang, eh, ano, tapos, pagkatapos, uh, ano na kami, um, papunta naman kami. Pagbalik namin dito sa July seven, July seven o July six, July eight, ilang days na kami mag-stay dito, siguro two days, three days. Uh, paalis na rin kami papunta po sa China. Pa, ano po kami ng China. So, kaya nakakaano po. So, ayan, maraming maraming salamat po sa, sa lahat po na nanonood ng live ko ngayong araw na to. Pasensya na po at madaling araw na po. Nagising ko kayo. Uh, pasensya. So, ayan, maraming maraming salamat po at uh, mag-iingat po tayo, tayong lahat. Huwag niyo pong kakalimutan magdasal at uh, see ya, see ya na po. See ya! So, ayan guys. Ah, uh, eto na po yung last na hakot namin ng gamit. At um, dito na kami sa bagong hotel. Pagod, nakakapagod maglipat. Inside. Ayan po. Ito yung side ng hotel. At uh, ayan naman po yung area. May Dunkin' Donut. May Tom Dimson. Tapos yun po yung sakay ng bus papuntang New York. Ayan. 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 So, ayan po. Ito po ang area ng hotel. Ayan. Meron silang ano. Medyo malayo-layo lalakarin mo. Ayan. So, ito yung room namin. Pasok tayo sa loob. Ah.
At syempre, evacuation plan nila, hindi nawawala talaga yan sa lahat ng ha, pag nag-check-in kayo sa hotel. May candy po ako. So, ito po yung hangiran ng damit. May plancha din. Diba? May ano po, ito siguro yung bathroom. O, tingnan natin yung bathroom. Napakasimple. O, tamang-tama lang po. Yan po yung bathroom nila. The best pa rin talaga ang ano, uh, the best pa rin ang, uh, ang um, Asia ng mga hotel kasi magaganda. Nasaan na yung ilaw? Hindi ko alam kung nasaan yung ilaw nila eh. So, ayan po yung mga gamit namin. Ayan, mamaya ayusin ko na naman uli. Ilalabas ko. Ayan. Nahanap ko yung sa ilaw eh. Ayan po si Kellan. So, yung tubig namin. Tingnan natin kung ano nandito sa yung view namin. Ah, yung view po, parking. Ayan o. So, hindi ganong maganda ang view. Wala kang makikita. Kundi puro sasakyan. Ayan, dalawang kama. Tig-isa kaming kama ni Kellan. Hiwalay kami. O, di ba? Ewan ko yung nasaan yung lights. Ba't hindi ko maano? Yan lang pala yung lights. Gaganda ng mga ano, no? Oh, okay. Ang ganda, oh. Magkano kaya nila nabili itong mga to? Ang cute. Yung mga litrato po, ah. Oh. Ito lalo na to, maganda. Ito yung maganda. Ito. Ganda. Pagod maglipat. Pagod ako dun, ah. Kaya lang, maliit lang yung table nila dito. Tingnan natin kung may ref. Maliit lang yung table. Hindi ka din makakapaghugas ng ano. Wala silang sink. Ayan. Hmm, ayos na si Kellan.